Hey, good morning. Once again, vlog na po ta mga amigo. Ah, nami karon din sa Bakalan Alliance Church no, Bakalan ah, Barangay area sa Ipil. So, Young People Circuit Fellowship na mo ron. Okay, tanawa nga mo ang mga facilitator na mo. Ah. Uh, uh, mo mga mga facilitator. Shout out na ko diya ako mga amigos. Ah, tara. Kaway kaway. Oh. Mo ang mga mga supportive kayo nga mga ano, mga gwapo nako. Uh, from Suklima. Uh, kauban ni Pastora Dumaway. Uh, so, baka ka nagabaklay kailangan mo na. Okay. Pastor Billy, ako amigo. Okay. Sulod ta diri. While wala pa nagsugod ang seminar, atong suroy-suroyo na to ni. Okay, shout out mga amigos. Ah, tara si Gonzales oh. Oh, mo ni pinakagwapo og abtik kayo sa Suklima. Okay, kini kini. Ah, mga young people.
Mabayaran, mabayaran doon na ba?
Oh, tanawa ninyo, tanawa. Tanaw tanaw mo mga amigos, oh, amigos.
Mga amigos,
Oh, mga amigos, oh, dira shout out. Okay. Dili pa kay may totally daghan kayo pero okay na kay ni siya. Oh. Okay, shout out. Oh. Bisita lang mo sa sa Facebook, YouTube channel. Okay. Sugod na ta. Okay. So dili pa kami tanawa, di pa kami tanto kadaghan apa may gikuan. Okay, shout out Tagas. Lower Pangi. Oh, Lower Pangi. Oh, gamay ra sila. Wala lang pandala ang uban kay daghan na kayo daw. Okay, shout out Metro Ipil. Oh, Metro Ipil. Oh, kauban silang gwapong pastor oh. Okay. Turoyo na to ni. Hello, shout out sa Mo Sirigom, Sirigom? Logan. Ah, Alugan. Okay, sa Logan, shout out kauban sa ilahang maptikon nga ate. Okay, sa veterans, shout out. Ang veterans, mo na veterano pero maulawon. Oo, oh, tanawa. Okay. Shout out asa nga church ni gani? Taway. Okay, Taway. Ay kauban dito, tra. Lang kauban, Taway. Shout out Taway. Mga amigos, mao ni lang pinakakusgan kayo. Nga banggitan pud kayo sa kwan dula. Okay.
Enjoy kayo mga amigos, Sport Fish. Ah, Circuit Fellowship na mo.
Hello.
Ah, live mag wa hindi wa mo ni signal rin niya. Okay. Ah, mag i-vlog na to unya ang ilahang mga dula. Okay.
Basketball sila ba?
Oo, basketball.
Ah,
Ambot ang ilahang
Eh, basta sa barangay?
sa barangay ang basketball. Ambot ang ilang kwan di, ilang ka covered court.
Court sa Tinan.
<laughs>
Volleyball dito sa Dumandan.
Dumandan. Oh. Yeah.
Kay
Okay.
thirty kay dili ba na siya makuyog pa.
Shout out. Gaspel. Bye. Shout out amigo.
Bye, buntag bye.
Okay, go. Okay, shout out. Oh, morning Gaspel. Musta naman kami go? Okay. Ha?
Shout out, baby.
Shout out.
Shout out.
Silawas, ambot, kumusta na niya pag-eskwela sa Pagadian? Dito mo ko Pagadian.
Ah, dito yung Pagadian, eh, ka?
Oh, pumunta nagkita dito kay layo. Dako mo kong Pagadian gud. <laughs>
Uy, sila Perbes.
Wala oy, gingnan ako nga mga to.
Ay, ay.
Nanulo sila gibig baki. Eh, God bless na to ah.